Kumusta po, bansang Pilipinas? Ayan, andito na naman po ang inyong lingkod, si Jet Claveria, nagpupugay sa inyo. At samahan niyo pa rin po ang Jetline sa pagpapahagi sa inyo ng mga impormasyon na syempre nakalap natin at para naman ibigay sa inyo yung mga tamang impormasyon. So, ating talakayin, mga kababayan, sabi nga no ating manangkakwentuhan, ay Jet, mabuti naman natatalakay mo yung tungkol sa rally kasi nalilito na kami kung kanino kaming vlog maniniwala. So dito po sa ating channel, wala po tayong sasabihin dito kundi pawang mga katotohanan. At sabi nga, hindi natin ililigaw ang ating mga kababayan para naman hindi makasagap ng mga maling impormasyon. So kumusta na po sa ating bubwit? <laughs> May bubwit talaga, no? So, mayroon ba kayong clue kung bakit January 13 magrarally po ang Iglesia Ni Cristo? Bakit sa petsang yan? Sa opinion po ng Jetline, marahil kaya isinagawa nila na January 13 yung National Rally for Peace ay dahil sa inaabangan kung ano yung mangyayari sa January 13. Dahil meron po tayong nakuhang impormasyon na sa January 13, sa araw ng Lunes, ay meron daw pong manggagaling sa Kamara na dadalhin sa Senado. So ano yun? So yun po, mga kababayan natin, ay isineshare ko lang sa inyo na baka sakaling mayroon kayong masagap na mga impormasyon ay alam naman po natin kung ano yung sinasagkaan natin, no? Ang lakas ng hangin dito. Roon ng impeachment. Crystal, huwag kang malikot. Halika dito. Gulo-gulo eh. O yan, say magandang gabi muna. Ayan. Hello, hello. Ayan. <laughs> Hello. Ayan po, ang kulit nitong si Crystal. Anyway, nasa bayan natin, 'di ba ang kinakatigan ng Iglesia Ni Cristo para sa pagkakaroon ng rally ay ang pahayag or opinion nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na wag nang ituloy ang impeachment complaint laban dito kay Vice President Sara Duterte. Yung January 13, syempre bukas ang kongreso niyan. At may mga sapantaha ang ating mga bubwit <laughs> na Sabi nga niyan, alam mo ba, Jet, na kaya nagkaroon marahil ng rally ang Iglesia Ni Cristo ay dahil para harangan yung Kamara na dalhin yung impeachment complaint dyan sa Senado. Handang-handa na po yung Iglesia Ni Cristo mula sa sasakyan, mula sa venue, yung mga permit sa buong bansa, yung mga permit na pagdadausan ng rally sa buong bansa ay nakaprepare na po yan. Mayroon na lahat. And then mula sa bus na kanilang sasakyan, yung mga first aid, andyan na din po. At may mga, alam natin may mga pagpupulong pa eh, kasi syempre may mga nababago diyan dahil baka mamaya biglang, yung kaorasan mismo yan, may mga pagbabago pa dyan, ang alam natin, no? Dahil syempre hindi naman kampante din ang Iglesia Ni Cristo kung ano man, baka sakaling may manabutahe, at least ay handa ang Iglesia Ni Cristo. Kaya nga sabi nila, doon sa mga nagsusulong ng kapayapaan, ito po yung malayang pagtitipon sa gobyerno na panawagan ng malalaking problema sa bansa bago unahin yung hakbang na magdudulot ng pagkakabahabahagi at magdudulot na rin ng kaguluhan. Kaya kinakatigan po ng Iglesia Ni Cristo yung opinion nito si President Marcos na isang tabi na, wag nang ituloy yung impeachment complaint laban dito kay VP. Naman yung Quad Committee, no, talagang gusto nila pabagsakin itong Vice Presidente na hindi naman nila alam at hindi nila iniisip na sino ba yung maaapektuhan. Taong bayan ba? Si Vice President Sara ba? Yung mga kongresista ba? Mga senador ba? Ang kawawa dyan, taong bayan. At ito namang mga nagpapagamit ng mga kongresista sa kanilang namiminuno o kung sino yung kanilang hari na sinusunod nila, na binabayaran sila kada nagsasabi daw ng impeachment ay may 1 milyon. Ito na may walang resibo. Kaya pwedeng tanggihan po yan ng mga kongresista. Pero mula po yan sa ating reliable source din, yan sa loob, at napakaraming mga nangyayari na hindi na dapat din nating isapubliko dahil sa nakakahiya. Nakakahiya po ang mga kongresista. Yung mga hindi natin maintindihan kung mga isip talangka ba o utak talangka na nagpapagamit.
Na obvious na obvious naman na pagkakatapos ng hearing ng Quad Committee, kanya-kanya silang kwentuhan na hindi nila alam yung ibang kwentuhan nila nadidinig at lumalabas. Hindi na kayo nahihiya nun? Na panay ang ano ninyo, panay ang sigaw nyo ng impeachment laban dito kay VP Sara. So nasa na yung mga iniimbestigahan nyo? Mga, anong tawag dito? Kagalang-galang na mga kongresista dyan sa Kongreso. Asa na si Garma? Nakarma na ba? Asa na ang inyong iniimbestigahan na Pogo? Asa na sila? Wala na, di ba? Tapos eto na, ginulo nyo na ang buhay ng Vice President. Inalisan nyo na ng bodyguards, inalisan nyo na ng mga security nila, ng security ang ating VP. O sasabihin nyo naman, o kampi na naman yan kay Vice President. Hindi po. Atin lamang ina-analyze at atin lamang isinasabi sa inyo yung mga nangyari. Para naman ma-realize sana ng mga nagpapagamit ng mga kongresista na tama na. Kasi tingnan nyo ang nangyari, no? Bakit ba naalis? Sino ba ang nag-alis ng security sa OVP? Bakit ba nag-resign sa Department of Education ang ating pangalawang pangulo? Sa DND? Sige nga, bakit? Magre-resign ba naman ang ating Vice President kung walang kadahi-dahilan? Ipinagigiitan nyo na nangurap ang pangalawang pangulo dahil doon sa confidential fund na talaga namang ginigitgit nyo at marami kayong idinamay. Pero nakita nyo ba na umurong ang Vice President? Hindi. Kahit kamatayan nga eh, para lang maipagtanggol yung kanyang mga kasama. Na kayo naman, binabastos nyo yung ating pangalawang pangulo, na iniinsulto nyo yung mga bumoto sa kanya. Para nyo na din nilapastangan yung mga kababayan natin na nagtiwala sa Vice President. Bakit hindi nyo hayaan ng mga mamamayan ang magpasya kung dapat siyang pababain o hindi sa kanyang pwesto?
Lagi niyo sinasabi na dapat imbestigahan saan napunta. Eh, andyan na nga yung COA eh, ang Commission on Audit. Bakit sa inyo siya magre-report? Bakit sa inyo magre-report? Bakit sa Quad Committee magre-report? Itong si Vice President. Eh, naalala ko pa yung sinabi ni Congressman Marcoleta. Alam mo, ano din tayo dito eh. Sumasaludo din tayo sa utak nito eh. Itong si Congressman Marcoleta. Marami siyang alam. At sabi nga niya, sino ba naman itong Quad Committee? Kaya nga hindi siya nakikisama sa gulo sa ano eh, sa Kongreso. Kasi parang feeling niya nagiging bobo siya. Pero itong ginawa ng Quad Committee, parang nang-aagaw lang sila ng atensyon na dapat sana'y iukol nila sa pagpapatakbo sa bayan, sa kaunlaran ng bayan, base na rin sa mandato nila, sa tungkulin nila, di ba? Iukol na lamang nila dun. Kung sila'y congressman, gumawa kayo ng mga batas na ang makikinabang ay ang taong bayan. Hindi yung obvious na obvious naman ang ginagawa niyong pagpapabagsak isang mataas na opisyal sa ating bansa. Tapos kapag ka medyo yung mga witness o yung mga resource person na tinatanong nyo at ayaw nyo ang sagot, ay talagang dinidikdik nyo. Kahit ako nanonood ng hearing, nabubwisit ako sa totoo lang. Naiinis ako. Kasi kumbaga, dinidikdik nyo mabuti yung tao na wala namang alam. Ang sabi nga ni Vice President Sara, ba't hindi na lang siya? Siya naman ang nais na pabagsakin. Pero wag nang bigyan pa ng stress yung mga taong inosente. Anong maitutulong ng Quad Committee sa sambayanang Pilipino para kay VP Sara lang? Binastos nyo ang Pangulo ng ating bansa. Bakit? Nagpahayag na, nakiusap na ang ating presidente sa inyo, sa mga kongresista, na mga utak talangka ang iba. Hindi ko naman sinasabing lahat. Yung iba, mga utak talangka na walang, na mga bastos. Bakit ko nasabing bastos? Pangulo na ng Pilipinas. Okay na, binastos nyo na ang Vice President eh. Pero yung Pangulo ng bansa, nagsalita na, nagpahayag na, na huwag niyong ituloy ang impeachment complaint. Pero anong ginagawa nyo? Tuloy-tuloy kayo. Walang pakundangan ang mga bunganga nyo. Diba? Nakakahiya sa ating mga kababayan naman, diba? Ang inaasal ng mga kongresistang yan. So ngayong eleksyon, iboboto nyo pa ba yung mga yan?
Mag-isip-isip sana yung ating mga kababayan. Mag-isip-isip kayo kung iboboto nyo pa ang mga sinasabi nilang lingkod bayan na animoy malilinis at walang bahid dungis. Samantalang imbestigahan nyo sila sa kanilang mga lugar, dun sa kanilang kung saan sila nanunungkulan. At kung bakit hindi nyo din ilabas yung inyong confidential fund, yung inyong mga pork barrel, saan na napunta? O, di ba? Ewan ko. Anyway, mga kababayan natin, lumalayo tayo eh. Ang aking topic kasi ay ayoko namang pahabain pa na bakit hindi na lang imbestigahan yung mga sarili ninyo. Kasi hindi nyo masisisi ang Iglesia ni Cristo kung bakit nakikialam. Kasi may malasakit sa taong bayan. Gusto nila ng kapayapaan. Ayaw nila ng gulo. Hindi katulad ng mga kongresistang yan nasa Quad Committee. Na talaga namang ano eh, hindi ba nila naisip na yung ginagawa nila ay magdudulot ng pagkakabahabahagi ng ating bansa, ng mga namiminuno at mga kababayan natin? Hindi nyo naisip yun? So tapos ngayon, may mga humaharang pa dito sa rally na Iglesia ni Cristo. Samantalang andiyan lang sila magkakaroon ng rally para ipahayag ang kanilang damdamin sa mga pinunong inihalal. Sino ba ang ibinoto noon na Iglesia ni Cristo? Di ba Marcos at saka Duterte? Pero ngayon, anong nangyayari? Yung unity na pinagsisigawan nitong dalawang ito, wala na. Ginulo nyo ang bansa eh. Di ba President? Di ba Vice President? Ano nangyari po? Bakit nagkaganito ang ating bansa? Magpasalamat tayo sa ginawang ito na Iglesia ni Cristo na rally. Dahil ang sabi nga nila, pinahahalagahan nila yung pagkakahiwalay ng simbahan at estado. Kumbaga, isa ito sa mahalagang prinsipyo nila sa ating bansa. Kaya, ginagawa ng Iglesia ni Cristo ang ganitong bagay. Isulong ang kapayapaan at pagkakaisa para mas lalong mabigyan ng atensyon ang problemang kinakaharap natin. Po dun sa mga Iglesia ni Cristo ay nagpapasalamat po tayo sa kapatiran At dun sa mga opisyal ng bayan na nagpagamit ng mga lugar, syempre, no? At nagtatanong po yung iba nating mga opisyal at mga politiko, kandidato, kung pwede silang sumama. Pwede naman kung ang isusulong nyo ay para sa kapayapaan. Pero huwag kayong magpapahayag ng kung ano-ano. Magpapakain kayo? Sige, pakainin nyo sila. Pero dapat walang nakalagay kung kanino galing yung pagkain na yun. Diba? Kung talagang nasa puso ninyo yung pagtulong. Kasi marami nagtatanong, pwede ba sumama sa Iglesia ni Cristo ang mga opisyal, ang mga politiko? Pwede naman, di ba? Hindi naman sinasagkaan eh. Pero huwag kayong manggugulo doon at huwag kayong mangangampanya. Wala kayong iimikin. Andun lang ang presensya nyo. Pero hindi kayo dapat sumigaw or magpakilala. Baka naman naka-t-shirt pa kayo kung sino kayo. No. Kung a-attend kayo doon, suot nyo lang yung kung ano yung ano nyo, pero walang nakalagay doon na yung pangalan ng kandidato, no, dahil baka kayo palayasin ng Iglesia ni Cristo. Doon naman po sa mga hindi Iglesia ni Cristo na nais na isulong din yung kapayapaan, eh wala po kayong gagawin din kundi yung presensya nyo. Kasi ang Iglesia po ni Cristo may mga programa yan. Mayroong mga kantahan dyan at mahayag din na isasagawa sila. Susuportahan po natin ang ginagawang ito ng Iglesia ni Cristo para sa pagsusulong ng kapayapaan at wala po ditong silang tinitingnan na kaya sila magrarally para sa partido o kung ano mang, sino mang politiko. Ano po yan, tungkol po sa kapayapaan. Inuulit po natin at yan din po ang laging sinasabi ng lahat ng kapatiran at mga namiminuno ng Iglesia ni Cristo para po yan sa kapayapaan upang bigyan pansin ng mga kinauukulan na yung kaunlaran sa ating bansa dahil naghihirap na po at napakaraming problema ng ating bansa. So napakarami pa po nating tatalakayin kaya lang wala na po tayong oras. Kaya po magpapaalam na ang inyong lingkod, si Jet Claveria po, kapwa niyo Pilipino.